Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo 17, versikulo 9, 10 hanggang 13. Sa ebanghelyong ito, tinanong si Jesus ng kanyang mga alagad kung bakit sinasabi ng tagapagturo ng kautusan na dapat munang dumating si Elias bago sa pagparating ng Mesiyas. At sinabi ni Jesus, paparito nga si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay at sinasabi ko sa inyo, pumarito na si Elias, ngunit hindi siya kinilala ng mga tao at ginawa nila kay Elias ang gusto nila, kaya tulad ng ginawa sa kanya, pahihirapan din nila ang anak ng tao. At ang propesiya ng pagdating ni Propeta Elias bago ang pagdating ng Mesiyas ay nasa aklat ni Propeta Malakias. At sa Bagong Tipan, malinaw na sinabi ni Jesucristo na ang Propeta Elias na darating upang ihanda ang pagdating ng Panginoon ay si Juan Bautista. Si Juan Bautista na nabuhay sa ilang ay larawan ng isang propeta. Kaya nga doon sa ilang, sumisigaw si Juan Bautista upang ihanda ang daraanan ng Panginoon. At sinabi ni Jesus sa ebanghelyong ito na hindi tinanggap ng mga tao si Juan Bautista. Ang katotohanan, si Juan Bautista, dahil sa pagpapahayag niya ng katotohanan at pag-aanyaya niya sa mga tao na magbalik loob sa Diyos at talikdan ng kanilang mga kasalanan, siya ay kinulong at pinugutan ng ulo. At sabi ni Jesucristo, kung paanong gayon ang ginawa nila kay Juan Bautista, pahihirapan din nila ang anak ng tao. Kung ano ang sinapit ni Juan Bautista, gayon din ang sasapitin ng anak ng tao, ang Mesiyas sa katauhan ng ating Panginoong Hesukristo.
At sa panahong ito ng Adbyento, mahalaga nating pagnilayan na si Juan Bautista ay ang tinig na sumisigaw ng pagdating ng Panginoon. Ngunit bawat tinig ay nagkakaroon lamang ng kahulugan kapag mayroong mga salita. Kaya nga ang tinig at salita ay magkaugnay. Si Juan Bautista ang tinig bilang propeta. At ang salita ng Diyos ay si Hesukristo na naging laman. Kaya nga, sa daigdig natin ngayon, ang mga taong ipinapahiram o pinapagamit ang kanilang tinig sa Diyos upang magpahayag ng mabuting balita ay kadalasang nauusig katulad ni Juan Bautista. Ngunit bakit ba inuusig ang mga propeta? Sa panahon natin ngayon, bakit inuusig ang mga nagpapahayag ng katotohanan ng mabuting balita? Bakit inuusig yung mga taong nag-aanyaya sa marami na talikdan ang kanilang mga maling gawi at mga kasalanan? Bakit inuusig? Sapagkat ang mga taong nagpapahayag, ang ipinapahayag nila ay ang salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos ay liwanag. Sabi ni Hesukristo, ako ang liwanag ng sanlibutan. Ngunit sinabi rin ni Hesukristo, sa sanlibutan ito, pinipili ng mga tao ang kadiliman. Kaya nga, sa araw na ito, tayo ay inaanyayahan na maging katulad ni Propeta Elias, maging katulad ni Juan Bautista. Bagamat alam natin na tayo ay hindi tatanggapin ng daigdig, tayo ay inaanyayahan pa rin ihayag ang salita ng Diyos. Sapagkat ang nais ni Hesukristo, ang salita ng Diyos ay maging laman. Maging laman sa buhay ng bawat tao. At hindi magiging laman ang salita ng Diyos sa buhay ng bawat tao kung walang nagpapahayag. Sabi nga ni San Pablo, ang pananampalataya ay nagaganap sapagkat mayroong nagpapahayag. At kapag may nagpapahayag at may nakikinig, nagsisimula ang kaharian ng Diyos. Kaya nga sa araw na ito, panahon ng Adbyento, tayo ay inaanyayahan ng Diyos na maging katulad ni Juan Bautista. Sumigaw, ihanda ang daraanan ng Panginoon, manalangin na nawa ang salita ng Diyos ay ipanganak, isilang sa buhay ng sangkatauhan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.